Mahina ba yung busina ng sasakyan or motor ninyo? Nako, eto ang para sa inyo. Sakto. Uy! So, Lagalag Squad, isang mabilis lang at nandito tayo ngayon ha, sa GTO Garage. Kasama din natin mga fellow influencers. Thank you so much, Motoken, nasa likod ng camera. At syempre, 10 time, 9.5 time, Philippine Lumber.
Uy,
Ayun, oh. At syempre, yung mga kasama natin sa Christmas party.
Eh.
<laughs> Na tahimik lang tayo. So guys, ipapakita ko sa inyo.
May video ako, may video ako.
May video ka.
May video ako.
Insert na lang natin dyan <laughs> yung mga nabugbog. <laughs> So guys, nandito tayo ngayon. Ipapakita ko sa inyo ha. Mahina ba yung busina ng sasakyan or motor ninyo? Nako, eto ang para sa inyo. Saktong-sakto, meron silang tester dito ng Blaupunkt horn. Ito lang. Yes guys, eto. D72. This horn. Check natin ha. Lakas, di ba? Ito naman, sa dinto. Ayan, ating isang busina nila. 1, 2, 3. Oh, single disc naman to. Ito, double disc. Isa sa mga paborito ko, S79 Shell Horn. Available yan, dalawang kulay. 79 mm kasing diameter nito. So, ito yung paborito ko. Meron siyang color black at color red. Ito yung nakalagay ngayon sa motor ko at saka sasakyan. Tingnan mo kung gaano kaganda. Di ba? <laughs> Ano sabi mo?
Nakagulat.
Lakas. Ito naman, Oh, ito naman, mas malaki sa S79, S93 naman.
Nakagulat, ang lakas.
Available din kulay pula at itim. So, pwede. One, <laughs> pwede naman. <laughs> Pati yung sino, taki mo. Pakita mo, ba't ka na? Pakita mo.
Ang lakas eh.
<laughs> Oh, ito naman.
Kanina.
Oh, one, two, three. Isa pa. Ah, parang maganda to.
Maganda yan, maganda yan.
Isa pa, oh.
Isa pa nga. Maganda yan.
Oh. Ito naman guys, kung gusto yung pangmalakasan, ito yung Velocity Horn ng Blaupunkt. Ito. Napakalaking disc niyan.
Pantruck na yata yan. Ano?
Oo, pang ano to, pang ano to, pang bakbakan na to. Pakinggan natin ha. Ready? Wait lang. One, <laughs> two, three. Grabe. Isa pa.
Grabe, lakas, lakas.
Oh.
Uy! Grabe.
<laughs> So yan guys, pinakita ko lang sa inyo yung iba't ibang busina ng Blaupunkt. Available din yung kanilang relay at yung kanilang mga wiper. So yun lang muna guys. Check out Blaupunkt. Napakagandang busina.